Ating balikan ang pakikiramay ni House Speaker Bojie Dy the third sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Tino. Ah, sa report yan ni Kate Renya. Kate?
Princess, ayon kay Speaker Bojie Dy, agaran na nga kumikilos ang mga kongresista mula sa mga distritong apektado ng Bagyong Tino para makipag-ugnayan sa mga ahensya ng pamahalaan at mga lokal na opisyal. Lubos ang pakikiramay ni Speaker Faustino Bojie Dy the third sa mga kababayang nasalanta ng Bagyong Tino, partikular sa mga rehiyon ng Visayas, Mindanao at ilang bahagi ng Southern Luzon na binayo ng malalakas na ulan at hangin. Anya, nakikiisa ang Kamara sa mga pamilyang nawala ng tahanan at kabuhayan. Isinasama rin nila sa dasal ang mga biktima para sa kaligtasan at mabilis na pagbangon mula sa trahedya. Agad na nga rin tumutulong ang mga kapwa mambabata sa kani-kanilang distrito, layo nitong tiyakin na mabilis na maiparating ang tulong tulad ng pagkain, tubig at pansamantalang masisilungan sa mga nangangailangan. Ipinaabot din niya sa mga kababayan na naapektuhan ng bagyo na hindi sila nag-iisa dahil nagsisikap anya silang mga kinatawan sa Kongreso para mapaabot ang tulong at proteksyon na higit na kinakailangan ng mga kababayan para muling makabangon. Princess, dagdag din ni Speaker Dy na handa rin ang Kamara na maglaan ng pondo para sa mga proyekto ng rehabilitasyon, pagbibigay ng pangkabuhayan at pagpapatayo sa mga nasirang pasilidad. At yan muna ang update para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas. Kate Renya, Congress News.
Maraming salamat, Kate Renya, nagulat ng live mula sa Quezon City.